Hi guys, ngayon susubukan kong magbayad online ng aking SSS. Yan, punta tayo dito sa payment. Tapos generate PRN. Yan, mag-fill up muna tayo. Dito, voluntary. Ngayong month lang ako magbabayad, ngayong July. Kasi matagal na akong na-stop maghulog eh. Susubukan ko paano pag online. Yan, fill up lang ako. Tapos, dati 1980 yung binabayaran ko, kaso nagtaas na siya ngayon, wala na. Kaya pipiliin ko na lang yung 21. Yan, 21 na lang. Kasi wala na yung dati kong binabayaran. Yan, 21. Yan, application period, July 2024 to June. Contribution 21. Okay lang. Tapos, yan. Antayin na natin. Lalabas na yung PRN. Yan. Screenshot nyo lang yan or kaya i-picturean nyo. Kasi mamaya pagbayad sa GCash, doon natin yan ilalagay. Yan, dito na ako sa GCash. Yan, punta lang tayo sa pay bills. Hanapin yung government, tapos yung SSS contribution. Yan, sa pinakababa. Tapos, ilalagay natin yung amount ng babayaran ko, 21. Yan, 21. Tapos, sa account type, yung PRN. Tapos, yung payment reference number. Yan yung kanina, yung generate sa ano. Yan, pinicturan ko na yun kanina. Tapos, iaano ko na lang dito. Ika-copy ko na lang siya. Yan. Mali pa ako. Ayan. 9C072. Okay. Tapos, payer type.
Voluntary. Yan, sa voluntary contribution. Tapos, ilagay yung email para mamaya yung receipt dyan papasok dyan yung resibo ng GCash. Tapos, itong ano, i-uncheck mo na lang yun para hindi ka na ulit magbayad ng 19 pesos. Tapos, ito, confirm. Yan siya. Ayan, ayan na guys yung pay bills ko. Tapos, yun, nag-ano na rin siya sa ano, Gmail. Nag-notify na rin siya. Okay, thank you for using GCash. Yan, nabawasan na yung laman ng GCash ko. Ayan na yung notification na pumasok na yung aking SSS contribution. Yan. Tapos, puntahan natin yung ano, Gmail. Yan na siya, oh. Yan, Gmail, GCash bill receipt. Yan, nandyan na siya. Yan. 218 pesos yung charge niya lang. Mura na siya, guys, kaysa pupunta ka pa sa SS, haba ng pila. Yan, tapos babalikan natin yung dun sa ano ko, kung post na yung binayad ko. Yan. Kasi mabilis lang naman daw siya eh. Pagkabayad, nandito na siya. Yan, puntahan natin sa ano, contribution. Yan. Yun. July. July. Yan na yung 21. Ayan. Okay na. Done. Ngayon lang ulit ako nakabalik na sa SS after 2 years. 1 and a half year pala. Yan. 157 na yung ano ko. Total month of contribution.